Tila daw bumabawi etong si Senator Koko Pimentel. Kung matatandaan niyo po kung paano niya hinandle yung investigasyon sa Senado tungkol nga sa EJK. Sabi ng ilang eksperto, para daw student council meeting lang <laughs> yung kanyang pinamunuan na hearing. Kasi yung kanyang pag-handle, kasi hindi, wala eh. Hindi mo makitaan ng pagkakaroon ng authority ang isang Koko Pimentel ng mga oras na yon. Kaya hindi nagustuhan ng maraming kababayan natin yung kanyang ginawa na yon. Ang lamya daw, sabi nga. Mas mabuti na kahit huli ay bumawi. Yan yung sabi ng mga netizen. Kasi palpak na palpak daw yung kanyang paghawak bilang chairman nga ng Senate Committee doon sa investigasyon na yon. Ginawa daw niyang circus ang pagmumura ni Duterte. Mabuti na lang at may isang Risa Hontiveros na tumindig para protektahan ang integridad ng Senado. Yun yung isang punto kasi na hindi man lang niya prinotektahan ang integrity ng Senado. Sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, bahay nila yon, bahay natin na mga mamamayan. Ang Senado at ang Kongreso, silang mga senators at mga congressman ay representante lang po. Kaya atin yon, sa publiko yon, pero binastos kasi ni Digong. It should be nothing is more comforting than the fact that while a sitting president is immune to a case, he is still accountable to the International Court of Law. The Filipino people deserves all the help they can get. Yan. Dahil nga, Diyos ko, kung tutuusin, talagang napakaraming nag-aantay ng hustisya ng mga biktima ng war on drugs. Anyway, ito pong huling pahayag na ito ni Senator Koko Pimentel, kung ito man ay totoo, edi mabuti. Kaya lang kasi yun nga, posibleng bumabawi lang daw at nakikiride on nga itong si Mr. Pimentel sa nakikita or siguro nakikita niya rin na posible talagang ito ay gawin ng nasa Malacanang at mukhang inunahan nga lang niya ang ating presidente. We are monitoring the Quadcom and here in the Senate, we also have an investigation. We've seen that in the worst case scenario, where our systems fail, such as when our democratic system elects a killer as a leader. Oh, one without conscience or compassion. And our justice system is slow to respond. In those events, it's best to have an insurance policy. At yun nga, gusto niya na mag-rejoin ang ating bansa sa ICC. Talaga, tinawag ngayon or talagang tahasan ninyang sinabi na our democratic system somehow elected a killer as a leader. Yan.
Kamakailan sinabi naman niya eh, na hindi na nga daw sila bati, hindi na daw niya sinusuportahan si Digong. Ito naman ay normal sa mga politiko kasi wala namang permanenteng magka-alyado eh, di ba, sa politika. Kaya lang kasi nakikita pa rin ng mga kababayan natin na mukhang sumasayaw lang or sumusunod lang sa agos <laughs> itong si Koko Pimentel. Sana ang mga politiko ay may totoong prinsipyo at hanggang sa dulo ay pinaglalaban nila yung kanilang prinsipyo na yan. Katulad po na Senator Risa Hontiveros, hindi-hindi mababali ang prinsipyo na yan. Kaya yan po ang sa tingin ko ay napakagandang legacy ng isang Risa Hontiveros, yung pagiging matapang dahil alam niya na siya ay nasa katotohanan at nasa tama. Good luck.